Basta mahal siya. Mahal ang saging dito. Mga saba, mahal.
Yung dalawa ta doon, ten dollars. O sixty na, sixty.
Mm. Basta mahal ang saging, mahal yung sa, binta nilang saging dito eh.
O sixty na yun. ten dollars kayo dalawa.
Yung tatlo twenty. Tatlo twenty yata.
Magdala na lang ng, ako ng pagkain tapos benta ko dyan. Benta ko sa'yo.
Binta mo lahat sa akin. Basta mahal siya. Mahal mga paninda dito, ewan ko ba. Kasi siyempre yung shipping, siguro yung shipping niya, tapos ano.
Nga, pagdating dyan, triple na ang bayad.
Mm. Kasi eh, ano rin, siyempre kailangan din nila maano yung ship, shipping niya.
Siyempre, yung shipping na papunta sa Manila, sa Manila tapos papunta dyan.
Hmm. Oh, lalim na naman ang iniisip mo. <laughs>
Is kung saan ako pupunta ng
Hindi hindi masarap yung lasa. <laughs> Hindi masarap yung lasa.
Hindi, sabi niya manghang.
Hmm. Bawang.
Kinukuha niya, ganyan siya.
Popo live ni Mayor, <laughs> ni Mister President. <laughs> Kumakain ng ano. Ano yung kinakain? Pickles? No, pickles.
Pickles.
Hmm.
Atsara.
Kutsara ba? Kutsara daw kinakain niya.
Yummy. Oh? I really do.
Oh, with sound trip yan. <laughs> Old song. <laughs>
Nobody but you.
Mahilig niya sa old song. Sabagay maganda naman pakinggan yung old song ano.
Kinakanta mo sa ano? Kinakanta mo sa Simonic naman. Sarap kumain ng ano? Sarap kumain ng may suka pag umaga.
Mm.
Vitamin C.
Mm. Vitamin C ka dyan. Yung ano ay, yung kalamansi, pwede pa, kainin mo morning. May maganda rin yung kalamansi ah, pagpapaputi din. <laughs> Puputi ka doon, kain ka ng kalamansi every morning. Yun ang ano ngayon.
Poppo Live. Poppo Live, guys.
Parang kape lang, no?
Parang kape yung so, ano yun? Soka. Ginawa ng kape.
Hindi alam na suka. <laughs>
Guys, join na kayo sa Poppo. Tapos join kayo sa akin. <laughs> Poppo, Poppo, Poppo. Legit po ang Poppo, guys. Makakapag-withdraw kayo dito ng ano, cash. Sa GCash. Diba?
Malapit na ako, eighty na ako.
Iti ka na, malapit ka na na naman mag-withdraw. Sana all. Ako kasi hindi ko sa...
Pambili ako ng cornic.
<laughs> Pasalubong mo sa akin, ibinta mo. <laughs>
Ah, eh, pambili na ako ng cornic.
<laughs> Masarap yung ano, vegan, 'di ba? Masarap yung cornic nila. Ang, ang hilig ko kasi sa cornic, ewan ko ba. Cornic, saka yung ano, ano ng buko. Sa ano naman, mas gusto ko yung tuyo at saka dried pusit.
Yummy.
Kaya lang, bawal na sa akin. Ano?
No.
Ayan o, nakataas pang paa. I love Hong Kong daw.
No more.
Abot kaya ito ng ano, ten minutes. I-upload ko nga sa YouTube, YouTube ko. <laughs> Gawin kong content. Pupo, di ba?
Sayang yung ano, sayang yung Melody.
Alin? Hmm, bakit sayang? Scam naman. Maganda sana yun kung marunong yung ano, yung nag-manage. Wala eh.
Ay, install ko na nga din. Sayang yung apps.
Oh, naka-private naman yung apps na yun. Hindi siya connected sa ano, Google Play. Private. Kung may Meloby man is ano yun, iba, ibang ano. Pero ang galing ng ano no, ang galing ng gumawa nun. Magaling sa I T. Kaya lang bistado naman yung ginawa kasi. Saka sayang din yung mga ano ah. Buti na lang ano, di ako nakapag-charge doon. No.
Sabi ko sa'yo eh, huwag kang padalos-dalos, at sakto kung nag-cash ka, sayang.
Kaya nga sayang yung pera. Buti na lang nagkataon na may problema ako.
Nataon talaga. Uy, yung baol. Yan yung baol. I-click nyo yan guys kasi may pera dyan, may coins. Pwede mo siyang i-gamble. O, diba? I-click nyo yan, may lalabas na forty coins. Play games. Pwede mo siyang ilaro yan guys. And then, i-click mo lang yung play games. Yun. Yan. Pag click nyo yung play games yan, ito ang lalabas. Play games. Oh, yan. Tapos, yan, maglaro ka na ng mga games. Maglaro ng games, i-click mo lang yung X sa gilid. Nun. Yun. <laughs> Hoy, Batara, bakit ang layo ng tingin mo? Nangyari? Ang lalim ng iniisip ni Batara. Lagi ka na lang tulala. Alam mo, huwag ka masyadong mag-isip kasi nakaka, ano yan, nakakatanda. <laughs>
Sampalok.
Babad- dadalhan mo ba kami ng sampalo kahit tag-isa kami <laughs> ng mga marites? <laughs>
Oh, please.
Kahit isang isang piraso lang ng sampalok. Kahit isa, isang kalama, isang kalamansi, isang sampalok, isang ano,
Na?
isang pirasong sampalok. Sampalok. Lagi mo na lang pinapakita yung buhok mong maputi. You getting older na nga. Yan, anong gagawin mo? Yan ba ang harapan, harapan mo is kalsada?
Oh.
Ah, kaya pala ano, ang layo ng tingin mo. Boring na no, araw-araw ganito. Libangan. Ah, kaninong bahay yun? Malaki, up and down. Eh, up and down doon. Kalsada yung sa gitna nila. Pagitan. Kaninong bahay yung up and down?
Kaya makita mo lahat ang mga dadaan.
Oh, kaninong bahay yung up and down? Di pa tapos.
Ha?
Kaninong bahay yung up and down? Kaninong bahay yung up and down?
Ha? Yan, anuhan ng ano. Pag may may baha.
Parang shelter ng mga ano, nasalanta ng baha. Yan guys, yung live sa Pupo. Live, everyday live. Everyday live ka lang. Ganyan lang. With your partner. Para hindi boring. Um, yun. Kikita ka na ng dollars. Kikita ka na ng dollars sa Pupo. Ipon liit. Ipon lang ng coins everyday. Ipon-ipon ng coins everyday. Ganun. Kung paano, paano, paano nga ba, paano nga ba, di ba? So, ito, iga-guide ko kayo guys kung paano gawin to. So, as of, as of now, see you again next time. Thanks for watching guys. Bye! And don't forget pala, don't forget to subscribe my YouTube channel. <laughs> channel. Thank you so much guys. Bye! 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 <laughs>